Marami daw po kasing nagtatanong kung anong reaction natin si Sara Duterte sa impeachment case na na-file laban sa kanya. Ang totoo niyan, impeached na po etong si Sara Duterte sa Kamara. So sa Senado na lang. Maraming nagtatanong kung ano daw ang kanyang masasabi, kung ano daw ang kanyang saloobin. So expected ng mga kababayan natin na magbubulalas na naman etong si Sara Duterte. Na sasabog na naman sa galit etong si Tambalustay. Pero salungat ang nangyari. Naging maamong tupa, ika nga, naniwala na may power ang pagdarasal kasi sabi niya marami daw ang patuloy na nagdarasal sa kanya. Kala ko ba presidente ng impyerno or vice president ng impyerno ay itong isang ito. So kakaiba talaga. At kung ikaw ay normal, normal pa rin ang pag-iisip mo, sigurado maiisip mo na hindi na normal ang mga ganitong kinikilos ng isang leader. Doon sa articles of impeachment, ang sinasabi doon, yung pinakamabigat doon, yung kabuuan na conduct na itong si Sara Duterte bilang vice presidente ay hindi talaga akma. Yun yung pinakamabigat doon eh. Bukod siyempre doon sa pagbabanta. Bukod siyempre doon sa confidential funds at marami pa pong iba. Ayan, nagpapasalamat daw siya. Marami pa daw mga kababayan na taus-pusong sumusuporta sa kanya at nagdarasal. Yung sinasabing taus-puso, medyo malabo yun. Dahil kung nakikita natin sa social media, posibleng ang mga naandyan at nagngangalngal pa rin at nagpapakita ng suporta sa inyo ay baka mga trolls na lang. <laughs> Pero balikan natin. Sa kabila ng aking mga naging pahayag ukol sa planong impeachment nga daw sa mga nakaraang buwan, ang tanging masasabi ko na lang sa puntong ito ay God save the Philippines. O, di ba paawa? Talaga po bang kayo yun? Kayo yung sinasabi niyo na magsasalba ng ating bansa? Bakit po kailangan palang isalba ang ating bansa? Dapat isalba ang ating bansa, hindi ba dahil sa mga katulad niyo? Isalba laban sa mga katulad niyo po? Ay kung ganito ang iniisip niyo na kayo ang sasalba, malabo yan dahil baka lalong mapariwara at mapahamak ang ating bansa kung kayo ang mag-attempt na maisalba nga ito. At uulitin ko, bakit kailangan isalba ang ating bansa? Dahil ba sa inyo na mga Duterte? <laughs> Good luck.